Mga kabarangay, tara na sa B D O Mini Fiesta!
Handog sa bawat Pilipino. Programang para sa inyo.
Makisaya, maglaro at mag-videoke
Ngayong darating na Huwebes, June five, twenty twenty-five sa Milaor Municipal Building Annex
Ito ay para sa pamilya. Pamilyang O F W.
mula alas otso ng umaga hanggang tanghali.
Handog sa bawat Pilipino.
Wala pa bang bank account?
Programang para sa inyo.
Tara na at mag-open ng B D O Network Bank Savings Account o Kabayan Savings Account.
Ito ay para sa pamilya.
One valid I D lang, may account ka na.
Pamilyang O F W.
Pwede na ring mag-loan, pang negosyo o additional budget ng pamilya.
Handog sa bawat Pilipino.
Meron ding microinsurance na available para sa inyo.
Programang para sa inyo.
Marami ding papremyo, palaro at giveaways ang ipamimigay.
Ito ay para sa pamilya.
Kaya ano pa ang hinihintay ninyo?
Pamilyang O F W.
Tara na!
sa Milaor Municipal Building Annex ngayong Huwebes, June five.
Handog sa bawat Pilipino. Programang para sa inyo.
Mula alas otso ng umaga hanggang alas dose ng tanghali.
Ito ay para sa pamilya.
Tara na sa B D O! Ito ang Bangko Sigurado. Yan ang B D O!
Pamilyang O F W.
Yan ang We Find Ways!
Pangarap na bahay, kotse o negosyo? Matutupad na yan. Ito po si Piolo Pascual. Bago ang lahat, isang payo muna. Mag-open ng Kabayan Savings. one hundred pesos lang, may A T M debit card and passbook na. Simulan na ang pag-ipon. Pag may account ka na, mas madaling mag-loan para sa negosyo o bahay mo. Punta na sa pinakamalapit na branch ng B D O or B D O Network Bank. Yan ang alagang kabayan ng B D O. Piolo Pascual po. Tara na at mag-shopping tuwing Kabayan First Tuesday. May up to ten percent discount every first Tuesday of the month sa S M Store, S M Appliance, S M Cinema, Watsons, and Miniso branches nationwide. Ipakita lang ang Kabayan A T M card or passbook, B D O Pay with Kabayan Digital Card or remittance payment slip. Iba talaga ang alagang kabayan. Promo runs until December second, twenty twenty-five. D T I Fair Trade Permit Number two one two two five three, Series of twenty twenty-five. Kabayan, Piolo Pascual po. Para sa travel goals nyo this twenty twenty-five, book to go and enjoy twenty percent off. Avail this discount sa any to-go outlet. Just show your Kabayan A T M card or passbook, B D O Pay with Kabayan Digital Card or remittance payment slip. Iba talaga ang alagang kabayan. Promo runs until December thirty-first, twenty twenty-five. D T I Fair Trade Permit Number two one two nine four eight, Series of twenty twenty-five. Kabayan, Piolo Pascual po. Enjoy ten percent off sa domestic and international shipping and deliveries ng To Go. Ipakita lang ang Kabayan A T M card or passbook, B D O Pay with Kabayan Digital Card or remittance payment slip sa any to-go outlet. Iba talaga ang alagang kabayan. Promo runs until December thirty-first, twenty twenty-five. D T I Fair Trade Permit Number two one two nine nine nine, Series of twenty twenty-five.
Handog sa bawat Pilipino. Programang para sa inyo. Ito ay para sa pamilya. Pamilyang O F W. Ang lahat ay kayang-kaya. Kung merong pangarap ka, buhay natin giginhawa. Lalo't magsisikap ka, mag-impok, magnegosyo, para sa pamilya nyo. Buhay natin aasenso. Kung merong tamang plano, ang bukas natin ay sigurado. Mag-impok, magnegosyo, para sa pamilya nyo. Buhay natin asenso kung merong tamang plano, ang bukas natin ay sigurado. Handog sa bawat Pilipino, programang para sa inyo. Ito'y para sa pamilya, pamilyang O F W. Mag-impok, magnegosyo, para sa pamilya nyo. Buhay natin asenso kung merong tamang plano, ang bukas natin ay sigurado. Handog sa bawat Pilipino, programang para sa inyo. Ito'y para sa pamilya, pamilyang O F W. Mag-impok, magnegosyo, para sa pamilya nyo. Buhay natin asenso kung meron tamang plano, ang bukas natin ay sigurado. Mag-impok, magnegosyo, para sa pamilya nyo. Buhay natin asenso kung meron tamang plano, ang bukas natin ay sigurado.
Kailangan mo bang mag-withdraw ng cash pero malayo ang bangko at A T M? Andyan ang Cash Agad. Gamit lang ang kahit anong A T M card, pwede na kayong mag-withdraw ng pera sa libo-libong Cash Agad partners nationwide. Hanapin lang ang Cash Agad logo sa inyong mga suking tindahan, pawn shop, gasoline station at iba pang partners para makapag-withdraw dahil mas pinalapit na ang A T M sa inyong barangay. Kaya ano pang hinihintay ninyo?
Ay.
Mag-withdraw na sa aming libo-libong Cash Agad ka-partner agents Tara na sa B D O!
Nationwide.
Ito ang Bangko Sigurado. Yan ang B D O. Yan ang We Find Ways.
Kung inyong kailangan, cash na pang-agaran, withdraw na mabilisan, di ka mahihirapan, wag nang mabahala. May sagot kami dyan. Cash agad serbisyo, galing sa B D O. Sa Cash Agad, withdraw agad. Sa Cash Agad, withdraw agad. Sa Cash Agad, withdraw agad. Cash agad, cash agad, cash agad, cash agad, cash agad, cash agad.
Sa Cash Agad, withdraw agad! Sa Cash Agad, withdraw agad! Sa Cash Agad, withdraw agad! Cash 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 agad!